Ara ka sa dadaanan ko. Wala ko kayo linisin. Ayan po mga idol, no, tuloy pa rin ako sa paglalakbay. Papunta po sa kinaroonan kina Maria mga idol, sa pamilya ko mga idol. Medyo matagal-tagal pa mga idol, no? Kailang araw pa ako naglalakbay. Dami kasi nakaharang makalaban kaya natatagalan ako. Dito po sa aming lugar mga idol, ulan init. Buti na masisilungan sa dahon saging. Kaya di masyadong nababasa. Marami kasi saging dito, madali makasilong. Sabi mga bandido, walang katapusan ng gira. Wala, magpakita sa akin sila Diwata. Diwata Hadiya at si Kaibigan Bila. Hindi pa siguro nila tapos makipaglaban sa gingharian nila mga idol, no? Sila Bila at si Diwata Hadiya. Hindi pa sila napakita sa akin.
Sukal, sige nga na to. Magmasid-masid muna ako mga kaidol, no. Baka may kalaban na naman. Mapaparamdam nun yung medalyon ko pag may kalaban. Wala na si Ghost Siyang 35, patay na. Binaril siya. Binaril ng mga kalaban. Siguro mga bandido. Pumanaw ng isa ka hunters. Hindi ako makapunta doon sa labi ni Ghost Chang kasi dito ako naghanap ako sa pamilya ko. Kaya pasensyahan mo na. Mas unahin ko pa yung pamilya ko iligtas. Nasa panganib yung pamilya ko. Kaya siguraduhin ko muna ang kaligtasan nila.
Tulungan mo ko, Lord, na makarating ako sa pinaglagyan sa pamilya ko, Lord. Ikaw na pang bahala, Lord. Kining tanan, Lord, isalig ko sa mga Panginoon kong Hesus. Ikaw lang aming pag-asa. Kay ikaw lang ang Diyos ng mga gahom sa tibuok kalibutan. Wala nang iba. Nandiyan din mga kaibigan kong si Bilat, si Diwatang Hadiya. Sumusubaybay rin sa akin sa paghanap sa pamilya ko, sa pupuntahan. Kasi ang medalyon na to, ito matuturo sa pamilya ko. Dadalhin niya ako doon. Itong medalyon na to, ito matuturo sa akin kung nasaan pamilya ko. Dadalhin niya ako doon. Kaya may tiwala ako sa medalyon ko kasi alam niya kung nasaan makalaban. Nagpahiwatig ito kung may kalaban ba wala. Kaya pasalamat ako kasi laking tulong to sa akin itong medalyon na to. Matutulungan niya ako papunta sa pamilya ko. Ikaw ang bahala sa akin, medalyon. Dalhin mo ko sa pamilya ko. At magpaparamdam ka palagi sa akin pag may kalaban para patayin lahat sila. Lahat ng nakabantay, lahat ng nakaharang sa akin papunta sa pamilya ko. Papatayin ko lahat.
Parang may kakaiba. Parang nagpahiwatig yung medalyon ko. Yan po mga kaidol, no, nag-iinit yung medalyon ko. Parang may kalaban na parating. Nakaharang naman to sa dadaanan ko papunta sa pamilya ko. Sagabal talaga itong mga ito, sa lakad kong ito. Mas kailangan ko mailigtas kaagad yung pamilya ko. Mayroon pang humaharang sa akin. Kailangan kong patayin sila lahat bago ko makarating sa pamilya ko. Kasi itong pinaglalagay ni Commander Ligaya, mga bantay. Bantay papunta dun sa kina Maria at Bibiros Lili, sa lahat na bihag. Bawat may bantay, doon na papunta doon sa kanila yan. Sa lungga ni Commander Ligaya. Sigurado ko. Kaya unahin ko itong mga bantay niya. Ubusin ko lahat. <coughs> Dalhin mo ko medalyon kung saan ang kalaban. At ituro mo sa akin para tapusin sila. Sa mga ayon po yung medalyon ko. Sinabi ko na ba? Yan po ang turo sa medalyon, nandiyan ang kalaban. Kaya pala nagparamdam palagi ang medalyon ko. Tunay na medalyon. Alam ko na saan ang kalaban. Medalyon ng kumpas.
Nandyan sila. Ayan po sila, mga kaidol, nagtatago. Nandyan na kayo. Diyan tinuro na medalyon, nandyan sila. Tunay na kakamping medalyon ko. Alam ko na saan ang mga kalaban, mga bandido na yan. Ang ulo! Ang ulo! Naharangan niyo ko sa pupuntahan ko, ha? Gusto ko madali ko. Naharang ko kayo. Lilinisin ko kayo lahat para makarating ko sa pamilya ko. Mga hayop kayo, ha? Bagay sa inyo. Demonyo kayo.
Ikaw na bahala sa akin, medalyon. Ang dami talagang kalaban. Hindi siguro nila papayagan na makarating ko sa kanilang lungga. Kasi nandun yung pamilya ko. Kaya hinarangan ako palagi. Mauubos talaga kayo. Pag ginawa niyo sa akin yan, uubusin ko talaga kayo. Walang ititira sa inyo kahit isa. Kahit si Ligaya. Sama na yan si Ligaya na yan. Tatarin ko talaga ng bala yan. Pati mata niyan, babarilin ko. Pati baba. Pati bunganga niya, pagkakain ko ng bala yan. Sobrang galit ko sa Ligaya na yan. Putulan ko talaga ng sungay yan.
Nagparamdam po mga idol, no? Ang medalyon ko. May kalaban naman na parating. Paano na yan? Ayun. Hindi talaga nagsinungaling itong medalyon ko. Nagsasabi siya ng totoo na may kalaban. Salamat, medalyon. Salamat, andyan ka palagi. Kailangan ko tapusin sila, medalyon, para makarating ko sa pamilya ko. Yan po mga idol, kalaban na naman. Kalaban na naman po ako.
Ito ay pala mga hayop. Nagtatago, inabangan ako.